Usa-usapan ang pagiging emosyonal ng social media personality at Kapuso artist na si Mika Salamanca matapos makakuha ng pinakamababang puntos sa task ng Celebrity Housemates sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, para sa pagpili ng bagong makakaduo. Sa bagong patakaran ni Kuya, magkakaroon ng reshuffle sa Kapuso at Kapamilya housemates na magkaduo, subalit gagawin ito sa pamamagitan ng isang task. Si Mika ang nakakuha ng pinakamababang ranking matapos makapagtamo ng pinakamababang average score na 2.0 at nakakuha ng red flag dahil daw sa rason na nakikita ng maraming housemates na hindi pa siya ganap na nagpapakatotoo sa loob ng bahay ni Kuya. Mahahalata naman kay Mika na pinipigilan niyang maiyak sa harapan ng housemates nang tumayo na siya sa harapan at kunin ang red flag. Favorite color, biro na lamang niya. Matapos ang anunsyo ay tumayo si Mika at dumiretso sa kwarto ng female housemates, at dito na bumuhos ang kanyang emosyon. To the rescue naman para sa kanya ang celebrity house guest na si Michelle Dee, na inilo siya. Ayon kay Mika, nalulungkot siya na 2.0 ang nakuha niyang average score gayong 3 ang ibinigay niyang puntos para sa lahat. Matatanda ang naging kontrobersyal si Mika matapos masangkot sa iba't ibang isyu noong hindi pa siya pumipirma bilang Sparkle artist.